Newsline.
Samantala, sumisigaw ng hustisya ang pamilya ng isang estudyante matapos pumanaw dahil sa sampal ng kanyang guro. Na habang nakatakdang bumisita ang mga opisyal ng DepEd sa paaralan ng biktima. May detalye sa balitang yan si Christopher Tirambulo. Christopher.
Nasawi ang isang estudyante sa intensive care unit ng Amang Rodriguez Medical Center sa lungsod ng Marikina matapos ang 11 araw sa pagkakomatose dahil sa pagsampal ng kanyang guro sa bandang tenga ng biktima. Kinilala ang biktima na si Francis J. Dumukib, 14 na taong gulang, estudyante ng Peña Francia Elementary School sa Barangay Mayamot sa lungsod ng Antipolo. Ayon sa nanay ng biktima na si Elena Dumukib, isinugod na nila ang biktima sa pagamutan matapos ang pananakit sa tenga, pagkawala ng balanse at pagsusuka dahil sa pananakit ng guro. Sa medical abstract ng biktima, lumabas na nagkaroon ng pagdurugo sa utak ng biktima kung kaya't nasawi ang estudyante. Nagsasagawa na ng investigasyon ang Antipolo Police hinggil sa insidente at inihahanda na ang kasong child abuse laban sa suspect na si Mirasol Sison. Hinihintay na lamang ng Department of Education ang isusumiting ulat ng punong guro ng eskwelahan. Nakatakdang bumisita ang school superintendent sa paaralan ng biktima ngayong araw. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.